Yeah, go. Question.
Paano ka naging ganyan ka? Kasi sobrang bilis mo mag-isip. Ang bilis mo magsalita. Pinapractice ba yan?
Merong, merong talata sa Biblia na sinasabi, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman. Karunungan ay pinakapangulong bagay sa lahat ng pipiliin mo, piliin mo unawa. At the same time, sisipagan mo sa pag-alam. Kasi kahit anong bagay na ibinigay sa'yo ng Diyos, pag hindi mo pinagyayaman, babawiin sa'yo yan. So pagyayamanin mo, pakikinabangan mo, gagasgasin mo ng husto, gagamitin mo ng husto, susulitin mo ng husto, tapos ipagpapasalamat. Matuto kasi kayo magpasalamat. Binigyan ka ng kahit ano, hindi ka makapagpasalamat. Minsan galit ka pa. Meron niya ako natsambahan, nagmamaneho ako, nakakotse ko nun. Dumaan ako sa gas station. Eh di ba sa gas station, meron libreng parang lilinisin yung windshield mo. So dinilinis yung windshield ko. Binigyan ko lima. Happy siya, nagpasalamat eh. Pagbiyahe ko, napahinto ako sa isang stoplight. Tapos merong pulubi, yung naglilinis ng windshield na gano'n, hindi mo naman hinihingin linisin nila yung windshield. Binigyan ko ng lima, binato sa akin pabalik. Sabi na,
Nakakotse ka, lima lang bibigay mo.
sabi ko, p*** ina mo, <laughs> nakakabuwit eh. Pero alam mo yun, yung mapagpasalamat, mas masarap bigyan yun eh. Alam mo, palit lang kayo ng kalagayan ng Diyos, maiintindihan mo Diyos eh. Sa mga nagpapasalamat sa Kanya versus yung mga arrogante at tataas ang tingin sa sarili. Maiintindihan mo Diyos kung kanino nagbibigay ng karunungan eh. Ang Diyos nagbibigay ng karunungan sa mabababa.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.